Limampung bahay ang natupok sa sunog na sumiklab sa Barangay San Roque sa Navotas ngayong gabi. Nasa gitna ng aksyon si Benjie Dorango. Benjie.
Cheryl, uh, naapula na kaninang alas otso trenta ng gabi ang uh, malaking sunog na nangyari dito sa Barangay San Roque, Navotas City. Pero sa pagresponde ng mga bumbero kanina, pahirapan ang kanilang naging operasyon. Makipot ang daan papasok ng Pier singko, Barangay San, Ro- uh, San Roque, Navotas. Pasado alas sais kanina, sumiklab ang malaking sunog dito. Dikit-dikit ang mga bahay kaya nagpatawag ang B F P ng mas maraming bumbero. Alas otso kanina nang makontrol ang apoy, pero ilang mga residente ang naabutan naming naghahanap ng kanilang mga nawawala pang kaanak. Tulad na lamang ni Michael Del Mundo na hindi pa rin makita ang tatlong taong gulang niyang pamangkin na si Junjun. Ayon kay District Fire Marshal Senior Superintendent Rico Quantiu, wala pang nare-report sa kanilang nasawi o nawawalang mga residente. Pero may isang bumberong nasaktan matapos lumusot sa bubungan. Sumatotal, limampung bahay ang natupok habang nasa isa't kalahating milyong piso naman ang halaga ng ari-ariang naabo. Iniimbestigahan na ang dahilan ng sunog na sinasabing nagsimula sa bahay ng isang Cernelia Perol. Cheryl, tinataya naman na nasa abot sa one hundred fifty families ang apektado ng sunog na magtitiis na muna na tumira sa mga evacuation center. Samantala, nakikipag-ugnayan na rin ng mga otoridad doon sa mga residente na hanggang ngayon ay naghahanap pa rin ng mga nawawala nilang kaanak. Cheryl.
Maraming salamat, Benjie Dorango.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.